Good morning, guys! So aning buntaga or aning adlaw kay atong schedule is 5 a.m. to 1 a.m., 1 p.m. So opening ta ani. Dayon taligsik pa ni siya. So tugnaw tugnaw. So naligo ta, nagibutangan na ta og ininit kay kandingon man ta syempre. So taligsik siya, guys. So sa pila ka bulan, kuan karon po kabalik og opening. Kay syempre naa man tay estudyante. Unya kay ato estudyante bakasyon man. So ani ra pong tang adlaw naka-try o nakabalik og opening. Makamingaw man pong opening gud last year. Laban opening po ko ato kay wala pa man ko estudyante, kay akong estudyante tuwa pa man to og bukid bali naa sa akong mama. Karon kay ako namang gi-transfer na naman siya nako sa San Carlos. So ato schedule panghaponan na hantod gabii kay ang morning ana mao man atong tig-prepare sa atoang estudyante. So makamingaw pero duka pod siya. Basta opening ka kay syempre kadlawon pa, mata na ka. Ako momata ko mga 3:50 or alas 4 sa ana kadlawon kay maligo man ko ana, tapos mopainit, mokaon, no, kay para pulpak ang atoang tiyan kay maka-break ta adto na sa alas 7. So dali pud kay ta gutomon, no, kay syempre galihok ta. So mao na siya. So nag-prepare na mi ani para muin. Bali kuan pa man ni siya, mga wala pa ni siya alas 5, mga 4:50. So wala, chika-chika ra. Pero sa tinuod gipangduka pa na, no, mga dagway. Gipangduka kay syempre tugnaw. But as you can see, mingaw pa kayo ang among crew room kay pila ra man pud may kabuok ni in ani. So maginutok ni siya adto na sa mga 12, 1 p.m. kamuin nana kay magdungan naman ang mo break, mo in, tapos na po'y mo out. So maginutok na, wala nagkadimao. So ani nga time kay break time namo, mga 7 na ni siya. So kay mingaw man kaayo nami sa dining nagkaon. Wala ra, natripan ra namo gud nga adto sa dining kay wala pa gyud may customer maskin usa ka buok.
So kami ang nagsamok-samok sa dining. So kuan may kabuk tara nangaon tulo. Tulo may kabuk ng break kay naabot naman ang uban, alas 7 man sila mo in. So pag in sa alas 7, break pod mi. Tulo ang ning in, tulo pod ang ning break. So naa ra po'y bilin. Dayon syempre ang ato ang break ana kay manok, manok, manok. Sige lang ta og manok. So nanambok ta sige kaon og manok kay wala man tay laing choice sa pati, napul-an na pud tag pati. Tap sa ni steak diay, napul-an na mig steak. So chicken usahay pod og kuan, magbalon mi og sud-an or ug wa na gyud mi choice, adto mi sa gawas mo palit kay syempre maskin unsa kanami ang Chicken Joy na, basta adlaw-adlaw nimo og kaon, puol gyud kaayo, as in. Nya usahay kay naa poy magdalag mga sud-an ang mga kauban mo na mangayo pod mig sud-an. Kay inana ra gud, kung kinsay magdalag sud-an mangayo mi, ug kami po'y magdalag sud-an, ana ba, share share lang. So naabot akong kauban si Jennifer, then nag-hi hi ang amoang fry nga si Paddy, si Papa Paddy. So wala ra, gikalingawan namin nila kay naa mi sa dining nangaon kay mingaw pud kaayo gud. Wala may customer, so nagawas-gawas na sila. So mao pod na ang break pod ni Jennifer kay manok. So wala ra mi nikuha ana og drinks namo kay amo ang drinks iced tea pineapple ay available diay kay iced tea. So si Melvi diay na gitimplahan niya og kape ang among kauban, so wala nakita sa video. Dayon wala ra mi nikuhag drinks no kay murag duol na kay mi ani sa UTI kay kabalo na ka adlaw-adlaw magsige kag drinks nya di ka hinginom maayog tubig, so ning samot no. So kami ana panula kay tubig-tubig lang kay lain pud kaayo kanang sayo sa buntag nya mag-ice, murag lain kay sa tiyan. Og kabantay mo nako no, magkaon ko, hilig kay ko magkinamot. So wala ra, murag dili ra gud nako feel nga magkutsara ko ba, murag dugay kay ko mabusog, mas feel nako nga magkamot ko. So inani ra gid ko.
Magkinamot, magkaon. Dayon wala nang chika-chika ra mi dira og sa dihang gitripan mi ni Melvi sa among kauban, gitagaan mi niya og service water. Bisan naa nay tubig among kauban, so gitagaan ra gyapon niya og service water. Wala ra, gitripan ra gyud mi niya kay mingaw man pud kaayo, wa pud sila'y laing mahimo. Dayon tagaan pud mi niya og tissue, giahak gyud si Melvi oy. Then mao ni ganap pag human namo kaon, pagtaod-taod naa na siya tawo, so dili gyud pa siya kay kadaghanan. Mo daghan siya mga departo na mga 10 ana. So padulong na ko puli ani, so nagbacklight aning dapita, di ba pud kay init no. Kay wala man natong service ani kay gichatan nato wa man ni reply kay diay nanglaba. So nagbacklight ta puli. So wa pud siya kahibalo nga nagbaklay na ko ani. Tapad diay sa among boarding house no, kay kalan-an diay na siya. Bash bash. Daghag kalan-an diri dapit sa amoang boarding house, galaray ra na sila. So mao na ni abot nako og hinay-hinay kog abri sa gate kay wa siya kabalo. Nya tingala siya nga nikagulkol ang gate. So mao ra ni guys, that's it for today's video. Bye bye. See you sa next.